Alright, let's go. Edit na tayo. So, punta tayo sa CapCut. Itap ang new project. So, iselect lang natin ang video. Ito na video natin. Oh. So, i-add one. So, piliin natin ang aspect ratio. Piliin natin ang aspect ratio nine point sixteen. I-check lang kung okay na. I-play ang video. Kasi doon tayo mag-trim, mag-trim tayo dito. Yung pasimula na siya. Siguro dyan. I-touch ang video para mag-highlight. So, punta tayo sa split. And then, i-delete natin yung nasa unahan. Yung siguraduhin nyo naka-highlight guys, yun ang i-delete nyo. Pindutin ang delete. And then, i-play ang video kasi mag-split ulit tayo. Hanapin natin yung walang tao, yung empty background kasi kailangan natin. Siguro dyan. So, pindutin natin ang video para mag-highlight. So, pindutin ang split. And then, ang gagawin natin sa naka-highlight na video guys, yan ang ilaglag natin, overlay natin. So, piliin sa tools ang overlay. And then, itulak natin, i-drag natin sa unahan. Itulak o i-drag o. So, ito nang kalalabasan niya guys. So, ang gagawin natin dito, so, ang gagawin natin dito, yung walang tao guys, ayan, yung nasa ibaba na video, yan. Yan ang i-masking natin. So, piliin natin sa tools ang mask. Madali lang yan guys. Ito na si mask. And then, horizontal. So, ang gagawin natin guys, pindutin ang adjust. So, ikutin lang natin yung, yung yellow line. I-rotate lang natin. Ganyan, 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 ganyan. Kasi yung katawan lang natin ang kailangan nito. And then, lagyan natin ng feather para hindi, hindi, hindi kita yung ano, yellow line. So, pindutin ang feather. Tapos, ilagay natin sa three. I-check. I-check ulit sa ibaba. Ah, ito na. Ito na kalalabasan niya. Hmm. Diba? So, reels man ito guys. So, putulin natin. Putulin natin dito.
So, pindutin ang video, mag-highlight, so split, tapos delete. Ang gagawin natin is i-export natin, i-save natin to. Ayun na. So, i-back natin. So, ayan. So, punta ulit tayo sa kabilang video guys kasi dalawang clip na ating kailangan dito para magtugma sila. So, ito yung pangalawang clip natin. So, i-add lang. I-add one. Tapos, aspect ratio ulit, nine point one six. I-check lang kung okay na. So, i-play ang video kasi magputol tayo dito kung saan banda. Yung pasimula na siyang gumalaw. Yung pasimula na siya gumalaw dito guys. Yung pasimula na siyang gumalaw. O dito, dito. So, ditong part, so split natin. Siguraduhin nyo yung naka-highlight na i-delete ha. Hindi yung naka-highlight na isa, yung nasa unahan niya ang i-delete natin. So, ito na siya. So, i-play lang natin. Same process guys. So, hanapin natin yung walang tao, yung empty background. Siguro dyan. So, i-split natin. Tapos, yung empty, empty background yan, ang ilaglag natin, yung i-overlay natin. Ihandos natin o itulak dito sa unahan. Dito, dito. Ano, ganyan lang pagtulak guys. So, same process pala guys. So, ano, ito. Mamasking natin yung walang tao. So, horizontal. Tapos, adjust. Pindutin ang rotate. Para magtugma siya guys. Siguro dyan. So, lagyan natin ng feather ulit. Para hindi kita yung guhit. Nasa three lang. I-check. Check ulit sa ibaba. Ayan. So, i-play natin. O, ito na. So, paa yung nakita. Yung sa isa, katawan. So, dito, mag-split tayo kasi ang, ang haba naman dito. Reels naman ito eh. So, i-save natin.
Ayan na. So, balik tayo sa new project. And then, i-select na natin yung video. Yung isa. I-add lang natin. Tapos, i-add natin, pindutin yung plus para mag pag ano na sila. So, ang gagawin natin dito para mag tugma sila. So, i- i-overlay natin yung isa. Saan ba si overlay? Andito na si overlay. Andito na. So, ang gagawin natin dito guys, piliin natin yung mask. I-masking natin ulit. Ayan, horizontal. So, gagawin natin, pindutin yung adjust, rotate. So, itapat lang natin yung yellow line sa gitna para ano. Hmm. Para hindi kita yung guhit guys, yung yellow line. So, gagawin natin dito, lagyan natin ng feather. O, i-check natin. So, parang madilim yung nasa itaas na video. So, kailangan natin i-adjust. Pindutin natin yung nasa itaas na video. So, punta tayo sa adjust. So, ano na natin yung brightness niya. Pa, pa ano natin, pahayagin, pa ano natin, para magpantay yung ano nila. Ah, di ba? So, pantay na yung kuha ng ano niya. Kasi madilim yung sa kabila eh. So, i-check natin. So, i-play natin. Oh, ito na. Gumagalaw na. Gumagalaw yung paa, gumagalaw yung katawan. So, reels naman ito. So, hindi na kailangan na mahaba pa to. So, split na dito. Yung isa naman, pantay lang natin. And then, i-play natin ulit. Oh, ito na, pwede na export.